Awan ko po kung ano number sa, sa soap. Ay gawa ho nung dati. Bale po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bale ang episode na ito, ano po? Mangunguha po tayo ng mga pansahog po sa ating lutuin. Oh, yung mais. Tapos ay pangulamin po natin. Mais, lalagyan po natin ng spring onion. Tapos talbos ng sili. Tapos try nating lagyan siya ng ano gang tawag doon? Lagyan natin ng noodles po. Oh, yan. Tara po, sama-sama po tayo. Oh. Butit medyo nagpakita na po ang haring araw, kaarawan. Oh. Birthday pala yun, anong kaarawan na. Tara po. Pipili lang po tayo din ng medyo malaki-laki. Lakas po kaghapon ang ulan ay. Salamat po sa lahat ng mga ano po, ano nagkomento. Oh, yan, nababasa ko po naman. Pagka tayo medyo pahinga na, di tayo nagbabasa na ng mga comment. Oh. Pipiliin natin yung ating mais. Oh. Ayan ho, ari. Kagaya ho na rin, oh. Hmm. Ito po kung mapapansin ninyo, ay hindi sabay-sabay ang ating pagkatanim, oh. Kaya may nauna, may naano, may nahuli. Yan, oh. Ay, hindi pa to. Nasa na? Ang dami pa man din ligha, oh. Ang dami hong gilamo. Hmm. Kakangil, oh. Oh. Aba, ay talagang ari pong ating mais ay marami rin napapaligaya. Yan, ang sarap po naman mangain ay. Hmm. Bigat ligaya ang tawag. Hmm. Palagay ko'y pwede na ho ari, oh. Babalik-balikan pa po natin uli ito. Oh. Hmm. Doon po naman tayo sa bandang dulo nito, sa spring onion. Dito na tayo dadaan sa kabilang gilid. Diretso bisita ho na rin pala yan. Malapit na rin ay, oh. Tutong na. Baka may atang niya na naman na.
Try po natin. Ah, wari ko po yung sarap na ano. Oh. Sa spring onion po naman. Ito na ho yung ating itinatransplant. Mm. Mm. Bali, ito na po ang ating mga sasahog po. Ah, ito po yung Lucky Me chicken. Tapos lagyan po natin siya ng itlog. Tapos hiwaan din po natin ng mais. Tapos ay talbos ng sili. Tapos spring onion po. Yan. Pagsasama-samahin lang po natin yan. Yan, dito na po kayo kumain ulit. Oo. Ari po itlog eh, sa bandang huli natin ilalagay. Mais na mabuhok. Buhok.
Napakasimple po ng ating gagawin. Atin lang hong aad-arin yung ano, hihiwain. Napakatalim. Atin hong dadami-damihan, baka tayo ika nga ay biglang ganahan. Hmm. Ang bango po pati. Amoy na amoy yung pagkamais niya. Basta po ang ating inaano dito ay yung kung ano available po ba sa atin. Na ito na po yung ating mais. Oh. Tapos sahog na rin natin itong kumpurme po sa atin ano kung anong kung mas anong gusto natin, yung marami or maunti. Ito po sa bandang huli natin isasahog. Para ho, mas uunahin ho natin ay yung mais. Oh, ah, sarap. Kunti pa. Mas mahilig ho kasi tayo sa ano, sa spring onion. Kita ga. Mahilig po tayo kaya marami.
Tapos ito naman po yung ating sili. Pagsasama-samahin lang po natin iyan. Oh. Ayun, tara po, ating isahog. Ah, pagsama-samahin na. Bale po, bali tayo po ay ano naman. Ah, siguraduhin po nating labog na yung ating tubig bago ihuhulog na po natin na rin. Oh. Yan. Oh. It's make sure po ba ni Imik noon? It's make sure na labog na po yung ating tubig. Nakulo na. Yan. Yung po ang nadinig ko, ayan oh, sa ibang ano. Yan. Oh. Medyo lalambutin lang ho natin ng kaunti yan. Tayo po iba't iba ng paraan ng pagluluto. Ano? Areho yung sahog ng noodles ating ilalagay na. Oh. Kunting paminta. Kunting asin. Dadali na rin ho natin na rin noodles. Ilagay na rin ho natin na rin ating talbos. Mabilis na po yan. Huwag na po kayo mainip. Diretso na yan.
Lalagay na rin ho natin na rin spring onion. Yan. Madami po aray at masarap po ay. Paborito ko po. Ah, pag po naman hindi nyo gaano paborito, di kaunting hiwa lang. Hmm. Ano na, kabis pa rin yan. Oh, ah. Ano na ho yung itlog, oh. Yan, oh. Ah. Eh. Pagkasarap niya. Ah. <laughs> Ay, pagkakaganda po ng luto. Oh. Ay, talaga. Mapapagana ka na yan. Oh. Ay, talaga. Hala, gayakin po ang lalagyan at pwede na yan. Oh. Yan. Ang kulang na lang po diyan, ere. Oh. Ah, ah. Makita mo? Oh. Hmm. Yari na po, are. Hala, tikmi po ninyo. Oh. Hmm. Ya, ititikim ko na po kayo. Eh, eh mainit nga. Ah, sarap aba. Mm-mm. Yari na po. Yan, oh. Ready to eat na po. For ano po, are? Five person, pag medyo matipid. Pag po naman medyo malakas-lakas kumain, dalawahan laang. Yan na po yung ating niluto. Oh. Ah, ay talagang quality po yan. Oh. Ari na po yun, oh.
Awan ko po kung ano number sa, sa soup. Ay gawa ho nung dati ay ako'y kumain doon sa isang restaurant. Sabi, ari utoy, soup number five. Sabi, ano po ba yun? Aba, ay nilagyan po bang utak ng baka. Ay hindi ko po naman alam yung mga ganun ay. Yan, kayo na po ang bahala din eh. Oh. Basta't ako po ay kain-kain laang taa. Hindi ko alam yung mga number ng gayon. Shout out po sa lahat. Oh. Basta po taray pakilasa ko yung masarap. Oh. Yan, kakain po. Mm. Ay, panigurado aray. Wow. Panalo po, malinamnam. Matamis-tamis po yung mais at gawa ng sariwa po ba? Mm. Mm. Talaga po napakahusay. Oh. Ah, ah. Mm. Nakakain po. Mapaparami ka po ng kain. Soup number five daw ay sabi nung nagtakal sa akin, ay gawa ko taho ay soup-soup ng uh, soup-soup na lang. <laughs> Salamat po sa lahat na nagko-comment. Ano, ang hingin ko na lang pong pasensya sa inyo ay hindi na ho ako makapag-reply pero nababasa ko po. Gawa ho ng minsan pagka ako'y medyo pahinga na, nagbabasa ako ng comment, inihaheart ko po. Oh, nakikita ko po. Talagang salamat po sa inyong suporta. Ano. At saka pala dun sa ano, may nag-comment pala dun, masarap ay malunggay daw, ay maalala ko sabi ko ba magtatanim din ako ng malunggay. May malunggay na ho ako dito dati dun sa kabilang kubo. Ay para po bang nadaig? Ay siguro magtatanim ho uli ako. Maigre nga po yun, aba. Talaga namang pang ulamin ah. Mm. Malamig naman.
Mm. Ayun po, basta napakalinamnam po ng ating pangulam. Salamat po ulit sa inyong pagsama. Ano? Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.